Anak nyo?
Ano po, bali sampu po hanggang doon sa una kong asawa po.
Ah, so ibig sabihin, may una kayo asawa.
Opo, sir, pero naghiwalay po kami.
So, bakit?
Pinalit niya po ako sa ano, dalaga.
At ipinalit ka sa dalaga?
Opo, sir.
Kakalungkot naman.
Asawa din ako ng pangalawa, sir.
Ah, nag-asawa ka rin, gumanti ka.
Siya po ang una, tapos nag-asawa na rin ako. Kasi kailangan ko din po, sir, yung, yung,
Nag-asawa. So yung asawa mo, ipinagpalit ka sa dalaga.
opo. Mga anak ko na sa malayo, kailangan nung umu- hindi sila umuwi nung birthday ko, sir.
Tapo, hello Nay.
Ano po, sir?
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Anong ginagawa nyo?
Nagtatartar po ng ano, labong po, sir.
Ah, pwede ba makituloy?
Pwede po, sir.
Ay, magandang hapon po.
Magandang hapon naman po.
Ay, ang dami. Ano pangalan nyo, Nay?
Sinaida Papio po.
Sin Nanay Sinaida.
Opo.
Pwede ba makipagkaibigan?
Pwede naman po, sir.
Oo, ilang taon na po kayo, Nay?
fifty-one po.
Ito bahay nyo?
Opo, sir.
Ito,
Ilalaga ko, sir, tapos ibinta namin sa bagsakan po, sir.
ayan ang hanap buhay nyo.
Opo, sir.
Saan nyo kinukuha yung labong?
Diyan po lang sa likod kasi, sir, ano, yung inaalagaan namin tong, hindi po namin lupa ito, eh, pinapaalagaan lang po.
Ah, bali, caretaker lang kayo.
Opo, sir.
Ah, ganyan pala yung proseso.
Opo, sir.
Hmm? Araw-araw ganyan.
Hindi naman, sir.
Oo.
Dalawang beses lang po, sir, sa isang linggo.
Ah, dalawang beses ang linggo.
Opo, sir.
Magkakano po bentahan ninyo yan?
Ano po, sir? singkwenta po isang kilo.
Mga ilang kilo na po yan?
Ito po, sir.
Oo.
Mga ano, limang kilo lang po yan, sir.
Ah, limang kilo, so two hundred fifty.
Opo, sir.
Pero ilalaga pa, no?
Opo, sir.
Nay, pwede ba makiupo ako?
O, sige po, sir.
Ta- makikitabi sa'yo, oh, Nay, okay lang?
Okay lang po.
Ilang taon na po kayo, Nay?
fifty-one po.
Sa fifty anak nyo.
Ano po, bali sampu po hanggang doon sa una kong asawa po.
Ah, so ibig sabihin, may una kayo asawa.
Opo, sir.
So,
Pero naghiwalay po kami.
bakit?
Pinalit niya po ako sa ano, dalaga.
At ipinalit ka sa dalaga?
Opo, sir.
Kakalungkot naman. Bakit naman nangyaring ganun? Ilan ang anak ninyo bago kanya ipagpalit?
Ano, apat na, sir. Maliliit pa sila, sir.
Maliliit pa yung anak mo nung ipinagpalit ka sa dalaga.
Opo, sir. Yun, ganito rin ang hanap buhay ko, sir. Pinambuhay ko doon sa mga anak ko na nung naghiwalay po kami.
Anong iniwanan ka ng asawa mo, apat ang anak nyo.
Opo.
Maliliit pa sila noon.
Opo, sir.
Ngayon, ilang taon na yung mga anak mo?
Mga ano na, sir.
May mga asawa na rin sila, maaga na rin silang nag-asawa. Sa hirap po ng buhay.
Hmm. O, kumusta na ngayon yung asawa mo nang iwan sa'yo? Asaan na siya ngayon?
Nandun po sa asawa niya.
Oh, may anak na rin.
Meron na po, sir.
Mayaman na.
Hindi naman po, sir.
Ah, hindi naman. Ikaw po na, mayaman ka na.
Hindi po, sir. Nag-asawa din ako ng pangalawa, sir.
Ah, nag-asawa ka rin. Gumanti ka.
Siya po ang una. Tapos nag-asawa na rin ako. Kasi kailangan ko din po, sir, yung, yung kaano ko po, sir, kasama ko sa paghanap ng buhay.
Nag-asawa.
Tapos yung mga anak namin doon sa una po nasa akin noon. Sinamahan niya po ako na nag, nagpalaki ng kunti yung mga anak ko, sir.
Hmm. So sa pangalawang asawa mo na, ilan na anak niyo?
Lima po, sir.
Bali siyam.
Opo, sir.
Apat tapos lima.
Opo, sir.
Tama? Siyam lahat.
Opo, sir.
Oh. <clears throat>
Eh, yung hanap buhay po ng asawa ko, paminsan, sir, nag-uuling.
Ngayon, yung asawa mo ngayon.
Opo. Paminsan po, nag-ano din kami, tinda kami ng ano, ganun, sir.
Mm-mm. Ba't kaya na-chop-chop yan talaga na? Hindi ba mayroon pang gusgos para mabilis? Hindi kaya? <clears throat>
Hindi po, sa itak po, sir. Kasi hindi po sanay po yun.
Oo.
Kung sanay po namin.
Buti hindi kayo nasusugat.
Paminsan, sir, naiitak namin yung kamay ko.
Oo, nasusugat din.
Opo, sir.
Bago ang lahat na eh, ako nga po pala si Daddy Frankie. Kilala niyo po ba si Daddy Frankie?
Opo, yung sa ano po, dito po, sa yung nag, ba, nagbablog po.
Ah, nagbablog. Pero napapanood mo yung...
Opo, nakapalo po kayo sa cellphone ng anak ko po.
Oh, eh ganun. Napapanood mo.
Opo, sir.
<clears throat> Ano ba mga ginagawa ng Team Daddy Frankie?
Yung ano po, sir, yung umiikot po sila.
Tapos?
Tapos yung namamasyal po sila sa bahay-bahay ng ano,
Tapos?
nagbibigay po ng ano, mga tulong po.
Ah, nagbibigay ng tulong.
Ang hirap po ng buhay namin dito, sir. Ano, pag hindi po kami magtanim ng gulay, tapos pag tag-araw po, wala kaming paninda kung hindi mag-uling po. May magpapahingi po sa amin ng kahoy, putulin po namin yun, uulingin po namin para maka, ano po kami ng pang-araw-araw namin, sir.
Mm.
Tapos magtanim, ganun, sir.
Ito, hindi nyo lupa ito na.
Hindi po, sir. Nakikitira lang po kami.
Ah, nakitirik lang.
Opo.
Gaano na kayo katagal nakatirik dito?
Hindi lang po, ano, twenty years, mga thirty years na. Maliit pa po ako dito nung
Sino may-ari itong lupa?
sa mga ano po dyan sa Kuraming family po.
Ah, ah Kuraming family. Kilala nyo naman sila.
Opo, yung tatay ko.
Ah, ah, bali, unang tumira, magulang nyo pa dito.
Eh, opo.
Tapos kayo naman ang sumunod.
Opo, sir.
Nga lang po, sir, pag ano, mahirap, pati puso po namin wala.
Anong puso?
Yung gripo po, tapos kuryente.
Ah, ah?
Opo, wala po.
Kuryente wala rin.
Tiyaga lang po kasi mahirap nga po ang buhay pag kwan, mga, yung ki- nakikita namin po dito sa paninda, tinitipid na lang namin po, sir, na ano, pinangbabaon sa mga anak ko.
Mm-hmm. <clears throat>
Kasi nga po walang trabaho din yung isa ko. Nag-asawa po kami nung nung nagkilala po kami ng asawa ko, binata po siya.
Oo.
Sa palengke po kami nakakilala.
Ah, binata yun na pangasawa mo rin.
Opo.
So yung asawa mo, ipinagpalit ka sa dalaga.
Opo.
Kaya gumanti ka, nag-asawa ka rin ng binata.
Lumigaw din sa akin po sa palengke.
Ah, niligawan ka sa palengke.
Opo, sir. Yung nagtitinda po ako.
O, kumusta naman ang samahan nyo ng bago mong asawa ngayon?
Buti naman po, sir, nagtutulungan po kami, ganun.
Okay naman. Oo.
Nagtutulungan kami kung ano po yung ginagawa ko, nagtitinda, nagtitinda rin po kaming dalawa.
Ah, magkasama lagi.
Opo. Tapos pag mag-uling, nagbubuhat din po ako. Iniinom.
Ah, diyan kayo nag-uuling.
Opo, sir, dyan.
Tulong-tulong.
Opo, sir.
Ang galing.
Kasi wala pa kami pong anak na tumutulong sa amin.
Bakit? Ba't walang anak? Eh, yung mga anak mo na una.
Wala po, nag-asawa din po silang maaga eh, ano, mahirap din po ang buhay nila.
Nasaan na sila ngayon?
Nasa ano po, kung saan po nakapag-asawa sila, doon po sila. Malayo din sa amin.
Ah, wala sila dito.
Opo, yung mga anak namin sa una.
Pero nagkakausap-usap naman kayo.
Minsan lang po, sir, sa ano, isang taon po.
Ay, bakit? Saan ba, saan lugar ba sila? Bakit once a year lang?
Uh, minsan po nasa Maynila, yung isa,
Ah, hindi ba nila kinukumusta yung nanay nila?
nangungumusta lang po. Eh, wala din silang hanap buhay, ganun, sir.
Mahirap din.
Mahirap din po sila.
Mm. Nay, nakabidyo kami ha. I-upload namin to sa Facebook, YouTube. Okay lang.
Okay lang po, sir.
Mapapanood ng mga anak mo to.
Opo.
Ano sasabihin mo sa mga anak mo?
Sa mga anak ko na nasa malayo sila, kailangan mag-ingat po sila doon sa ano, Maynila po, para hindi po sila ano, yung alam niyo na po yung mga ibang tao na masasama po, gano'n po, sir.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Kailan sila huling dumalaw dito?
Nung nakaraang taon po, nung May.
Ah, matagal na rin.
Opo.
Hindi mo sila namimiss?
Namimiss ko din sila, sir, kaso nga lang wala, mahirap din po sila.
Mm. Pero,
Kulang po sa kanila yung ano, sir, yung kinikita nila.
pero kung pamasahe lang naman, ta para madalaw ka nila, di madali lang.
Madali lang po, sir, kung mag-iipon po sila.
Mm-mm.
Kasi kulang pa nila yung sahod po nila kung magkano lang.
Oo. Di ba, Nay, mas masaya pag dumarating yung mga anak natin, sabay-sabay dadalawin yung nanay nila.
Opo, sir.
Masaya yung ganun, no?
Opo.
Kahit walang pera, magluto lang ng pakbet dyan, basta salo-salo.
Mm. Opo, sir. Yun lang.
Gusto mo ba ng ganun, Nay?
Opo, sir.
Sabihin mo para mapanood ng mga anak mo.
Yung mga anak ko na sa malayo, kailangan nung umu- hindi sila umuwi nung birthday ko, sir.
Oo. Sige, sabihin mo.
Hinihintay ko sila kasi namimiss ko din sila.
Oo.
Hindi nila ako dinalaw, sir, ng birthday ko.
Hindi ka nila dinalaw.
Opo, sir.
Nakalimutan nila siguro.
Baka wala din po siguro silang, ano, sir, trabaho.
O, hindi, ma- manawagan ka na lang sa kanila kahit hindi birthday. Basta dumalaw sila, sabay-sabay silang papasyal. Di.
Opo, sir. Yung mga anak ko na nasa Maynila, kailangan, ano, pasyalan nyo rin ako. Kahit minsan lang. Kasi alam nyo na, yung hanap buhay ng ma- nanay nyo, ganito lang. Pag hindi po kami magtitinda o kaya mag-uuling, wala rin. Kunting tiis, basta hindi po tayo nakakalimot sa Diyos po.
Hmm.
Sa sa bagsakan po, sir.
Saan palengke ka nagtitinda na eh? Anong palengke?
Sa ano ba yung bang
Ah, okay. Gaano mo na katagal ginagawa to na eh?
nung mga maliliit pa yung anak ko, sir, ganyan na yung
Ah, ganyan na.
kasi wala pong tutulong kung hindi nagtutulungan po kami, sir.
Hmm. Bakit kailangan pang ano na eh, ilaga bago ibenta?
Para pag ano po, iluluto na lang po nila.
Ah, ganun. So malambot na to.
Opo, sir. Gusto nyo?
Masarap.
Gusto nyo, sir, ta ano?
Tikman ko muna.
Hindi pa so, ano, hilaw pa yan.
Ay, hindi ba? Hindi ba pwedeng kainin?
Hindi pa, sir. Pwede kong ano.
Malulugi ka niyan na eh, pagbibigay mo sa akin.
Hindi naman, sir. Para matikman nyo naman po yung ano namin, tinda namin na ano, labo.
Mapait pala.
Opo, sir, pag ano, hindi pa nalaga.
Ay, hindi pa nalaga.
Opo, sir. Kasi pag ano, sir, nalaga na, kahit ano, gawin yung salad po, sir, pwede.
Ah, gawin salad.
Opo, sir. Marami pa po kaming ano, hiwain hanggang mamaya po.
Ah, hanggang mamaya, hanggang anong oras ka matapos maghiwa niyan ay?
Habang ano, hinihiwa pa namin, mga alas singko po.
Hmm, hanggang alas singko. Tapos, ilaga nyo ng gabi.
Ilaga na namin po, ngayon din.
Ngayon din.
Opo, sir.
Tapos bukas na umaga, ibenta.
Hindi po, mamayang mga ano, alas sais ng gabi po, ipupunta ko na po para may pambili kaming bigas po.
Ay, ganun. Wala ka bang bigas?
Wala po.
Ano ba yan?
Tapos bigay mo pa sa amin yan.
Okay lang, sir, para matikman nyo naman yung ano.
Oh, sige, salamat, Nay, ha.
Yung
Mga ilang kilo na to, Nay?
Hindi ko po alam kung ilang kilo po yan.
Isa't kalahati?
Kasi, kasi po, sir, pag ano, nalaga na, ano, meron naman akong kilohan dyan.
Oh. Mas marami, ano, ah, pag nalaga, mas bibigat.
Opo, sir.
Oo.
Pag ganyan po, nandyan pa po yung ano, yung bigat niya po kasi hindi pa siya nalaga.
Yung? Ah, okay. Sige, Nay, dahil mabait ka't binigyan mo, bigyan din kitang bigas. Kuya Rizky, pahingin bigas, isang sako. Bigyan natin si nanay. No?
Marami po akong estudyante. Tinitipid ko na lang po yung baon nila.
Tin- tinitipid mo yung baon nila.
Opo, para magkasya lang po yung mga budget nila na isang linggo po.
Oo.
Tatabi ko po yung, kasi trenta trenta lang ang bilhin. Bili na lang po sila ng ulam.
Ay, ganun.
Opo, sir.
Ah, ulam lang ang ano, bibilhin nila.
Opo, sir. At saka yung pamasahe po, sir.
Oh, matalas din ba yung kutsilyo mo, Nay?
Opo.
Matalas din. Pero ang laki, hindi ba nahihirapan ikaw?
Hindi naman po, sir.
Hmm?
Kaso sanay po na kaming maghiwa-hiwa po.
Oh, sanay na maghiwa, ganyan lagi.
Opo. Marami po kaming kalat kasi ano, paminsan, sir, nagpupulot kami ng mga karton sa palengke po.
Mm. Ah, nangangalakal din kayo.
Opo, sir.
Tapos, ayun, ito mga kababayan yung hanap.
Pag, pag nagbibinta po kami ng ano, mga product po namin, ano, pag uwi po namin, nakakadaan po kami ng mga karton-karton.
Oo.
Yun po, dinadaanan na lang namin.
Mm.
Ikarga po sa ano, tricycle, tapos iipunin namin po na isang buwan.
Oo. Maparaan talaga, ano?
Opo, sir, ganun lang po.
Mm.
Tapos yung mga manok, nagpaparami para pagkuhan yung mga may bibili po.
Mm.
May ibenta po pang pangbayad po sa school ng mga anak namin. Pag may babayaran po sila, sir.
Oo. Ang galing naman. Okay na. Ayan. Ayan na, Nay. May bigas akong ano, bigay sa inyo para makatulong. Sabi mo, dito bro. Thank you, Kuya Jesse. At syempre, dahil marami daw estudyante si nanay, Nay, bigyan kita ng ano, Nay, kaunting tulong. Nay, five thousand po, pa, makatulong, no?
Opo, sir.
Oh, ayan.
Thank you, sir. Maraming salamat po, sir, kasi ano, Tipidin ko na po ito pambaon ng mga anak ko. May babayaran po kasi sila sa school eh.
Mm. Oo.
Salamat po. Maraming salamat po dito po sa ano, kay Daddy Frankie.
Mm-mm. Opo. Salamat na ha. Laban lang. Nadaanan ko lang kayo dito. Napansin ko lang po yung uh, kalagayan, sitwasyon nyo rito. Kaya sabi ko, kumustahin ko kaya sila nanay. Ayan mga kababayan, ito po ang kalagayan ni nanay na uh, anong tawag dito? Maglalabong. At the same time, nag-uuling din sila and namumulot din daw po sila ng mga kalakal.
Opo. Ng kalakal po sa bagsakan po.
Kaya bagsakan. Kaya salamat sa Panginoon at nadaanan natin sila at naabutan natin sila ng kaunting tulong pinansyal at saka bigas. At uh, pasalamat ako sa inyong lahat mga kababayan, muli na naman po tayong nakatulong. Ano masasabi ni nanay nakatanggap ng blessing sa araw na ito?
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tapos sa kay God po.
Yun, number one po, lagi tayo.
Hindi po tayong nakakalimot sa God.
Yes, lagi tayo mag-pray para kay God na.
At saka, at saka po sa nagbigay po ng tulong, pinagdarasal ko po sila na laging malakas po ang mga katawan nila.
Mm. Okay.
Lahat-lahat po sila.
Okay. Sa asawa mo na, anong masasabi mo sa asawa mo?
Buti nga po, ano, mabait yung asawa ko rin kung ano yung ginagawa ko po, sir. Tumutulong din siya.
Mm.
Ganun po, sir. Kung ano yung kwan, nagtutulungan po kami. Pag unti yung ano, aburido dun po. Kaso nga lang, ano, mahirap din po sila ng buhay nila.
Mahirap din talaga.
Opo, mahirap din po sila.
Okay lang yun. Basta nagsasama ng maayos, nagkakaunawaan, no?
Opo, sir.
Okay. O, last message sa mga anak mo na yun.
Mga anak ko, kay, bisitahin nyo rin ako dito. Kinukumusta ko kayo. Kaso nga lang, paminsan di kayo sumasagot.
Ay, ba't din nila sinasagot si nanay?
Aburido rin ako kung ano yung nangyayari po sa kanila na doon.
Mm-mm. Eh, sabihin mo sa kanila, sumagot sila.
Hindi po ako makatulog kasi hindi ako dinalaw nung birthday ko.
Mm.
Madalang kayong pumunta sa akin.
Mm.
Hindi man nila ako kumustahin kung ano yung kalagayan ko. Pero alam nila po yung kalagayan ko, ganito po.
Alam nila ganito hanap buhay.
Opo. Nung bata po sila ganyan na.
Ah, ganyan din.
Nagtutulungan kaming mag-iina po. Yun nga lang po.
Mm.
Hanggang ngayon, ganun pa rin.
Oh, sige na, thank you so much po. Oh, sige na, thank you po.
Ah, maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po mga kababayan.
Lalo na kay God bless.
God bless po.
Salamat po itong bigas niyo.
Oo, sige na. Walang anuman po. Para sa inyo talaga yan.
Opo.
Okay. Thank you po.
Thank you. Ay, yung labong niyo po.
Ay, oo. Oh.
Magkano yung ganito, Nay?
Burrito ko to. <laughs> Burrito agad eh. No?